Turo ko po sa inyo ngayon kung paano mag-test ng ating headlight bulb sa ating motor. Uh, ang una natin gagawin, check po muna natin yung ating battery kung may karga gamit ang voltmeter. Pwede rin kayong gumamit ng digital multimeter. Uh, yung alligator clip ng ating voltmeter, yung red, dikit, i-clip lang po natin sa positive. At yung alligator clip na black, idikit lang, i-connect lang po natin sa negative. Ah, mga boss, may karga po yung ating battery, twelve point seven volts. At dito naman po tayo sa ating headlight bulb. Yung ating headlight bulb, ito po yung ating negative sa ating headlight bulb. At dito naman po yung high and low, ito po yung ating positive sa ating headlight bulb. Tapos mga boss, kuha lang po kayo ng dalawang kapirasong wire. Tulad nito mga boss. Itong red po mga boss, i-connect po natin sa positive. Clip lang po natin mga boss. At ito naman mga boss, yung black na wire, i-connect lang po natin sa negative sa ating battery. Ito mga boss. Yung una po nating titest mga boss, yung ating low, kung ilaw ba. Ito mga boss, umilaw po siya. Ibig sabihin mga boss, goods po yung ating low. Sa high naman po tayo mga boss. Oh, mga boss, umilaw po siya. Ibig sabihin mga boss, goods po yung ating headlight bulb. Halimbawa naman mga boss, itinest po natin yung ating headlight bulb, tapos hindi umilaw. Halimbawa, ganito mga boss. Halimbawa mga boss, tinest po natin yung ating headlight bulb, hindi umilaw. Yung low, hindi umilaw. Ibig sabihin mga boss, yung ating headlight bulb, yung filament, putol na po yun. At sa'yo naman mga boss, hindi rin umilaw. Ibig sabihin mga boss, yung ating headlight bulb ng filament, putol na po yun. Ibig sabihin mga boss, busted na po yung headlight bulb natin. Palitin na po yun mga boss. Yun lang po mga boss, salamat.